Nag-ano kami ng buhangin ngayon kasi lalagay namin doon sa bubong. Kukuha kami dito ng buhangin. Nasa, nasa gilid lang naman ng kalsada. Preparasyon. Teka. Ayun. Ah, ayo. Yan. Sobrang init na nga dito sa kalsada. Ayan o, oh, ayan. Mabuti na lang may, may libre dito ng ano, buhangin. May nagpapagawa ng bahay. So, ayan. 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 Ito yung panali dito dito sa ano. Panali yan dito.
Ano, naratugan mo na sa arong mo? Oh! Tugan mo na sa arong mo?
Uy, balpugon, pwede ba siyang aruga? <laughs> Yun, nasa darata duman.
Oo, sinabi ko na semento.
O, yan o. Mabuti na lang, nanghingi kami dito ng semento. Nanghingi kami dito ng semento sa isang builder construction. So, ayan. Ayan o. Ito guys. Ano nga ba yan? <laughs> Yan. Ano kasi yung bahay kubo namin, i- iralayap. Kaya lalagyan namin ng ano, lalagyan namin ng basod. Buhangin. Iralayap yan kasi mahirap na. Mabuti na lang kung mansyon ang bahay namin. Kaya lang yung bubong namin hindi maganda.
Bahay kubo.
Bahay kubo. Bahay kubo ang bahay namin. So ayan. Uy, si Pandesal ayun na. Oh. Malunggay pandesal. Ah, ayan guys. Makakadiretso ako. Ito. So ayan, ito. May medyo may buhangin na ng konti. Ang hirap ng bubong na hindi maganda. Kaya yan, kumukuha kami ng ano. <laughs> Teka, nakikita dito si Pogi. Ang hirap talaga. So ayan. Maski ano, kuya na may ano, pwede pa yan?
Pwede man eh, may basod man.
May basa.
Pag man
So ayan. Sobrang init ngayon dito sa amin. <laughs> Hi. <laughs> Andito ako ngayon. <laughs> Tingnan mo ang itsura ko dito. <laughs> Pinapayungan ko dito si boss kasi kawawa <laughs> naman. Siya kumukuha ng ano, ng buhangin dito. Ako na, magpapabahay <laughs> kami dun sa taas ng bubong.
Mapabahay kami, mapabahay.
Ayan.
Mga three story.
<laughs> Ay, teka nga, bakit nilabas ko yung pambahay ko?
Ayun na.
Na, ano, wait lang, wait lang. Nilabas ko palang tsinelas ko yung pambahay, wait lang. Marami pa, lalagay namin dun sa bubong. O, ayan. Pogi, oh, ayan. Ayan. Natalian namin yan isa-isa, oh, ganyan. Para, ano, para hindi siya matanggal pag ano ng, ano, ng hangin. Yan, tinatalian namin yan isa-isa. Ayan, oh. Nakatatlo na kami. Tatlo pa lang. Ay, apat na, oh. Ayan, oh. Nakapang-apat kami. So, ayan. Ayan, oh. Bubuti na lang. May libre dito ng ano, buhangin. Hindi nga masyadong buhangin, guys, oh, kasi may halo siyang, ano, may halo siyang, ano ba yan tawag dyan? Yan na, ano yan? Anong tawag yan? May mga bato. May kasama siya. Pero pwede na yan, guys. Kasi yan maganda. Siya si boss ko. Inutusan ko si boss na lagyan ng yung ano, pasiguro yung ano namin, yung bahay namin, nagbubong. Kami dito sa may tulay. Yan. Hindi pa kami tapos. Nagkukuha pa kami ng buhangin. Yan. Oh, buti na lang masipag dito si boss. Oh, boss! Yan na, nakailan ka pa lang, boss. Pinapayawan ko si boss kasi nga, main, mainit na dito sa amin. Tia Yoli. Ayan, si Tia Yoli. Ayan. Ayun na si Tio Meroy, oh, sa taas nga na. Nag-aayos din yung kapitbahay namin doon sa taas, oh. Ayun si Tio Meroy. Nag-ano rin siya sa taas, oh. Nag-aayos na ng preparasyon na nila. Ano, Tia? Oo.
Kuha na kamo tiya.
Ay, si Tia Yoli, oh. Ano, Tia? Ha? As?
Sana dahil nag
Oo.
Ano, nag
sana dahil
Yung nga eh.
ano siya sa siya dagat siya mag ano.
sa dagat pa sana magtunaw ka.
Hmm.
Basta ang magkumada at suruli din na
Oh.
Nasa Manila na lang. Si Teo naglangoy-langoy niya.
Oh, sa taas.
Kaya ito iyo.
Grabe.
Tiya. <laughs> Mahiling ni Monet, mahiling naman ni Monet.
Kami dara Mapuna po.
Tiya, nahihiling ni Monet.
Sinabutan sa kuya si Miro.
Oh.
Badan apod sa kuya. Aya, aya.
Oh.
No apis luga aya. Aya, nakita kita nagwalis ka.
Oh.
Iyo.
Guys, oh. Pauwi na si Tiya. Ayan, oh. Ayun. Oh. Ayan si Cho Mero, yung kapitbahay namin sa tapat. Yan siya, oh. Naayos niya na rin yung kanyang bahay. Oh, nung last ng Bagyong Kristine, lumipat sila sa amin. Doon sila sa amin nag-evacuate. Ayan. Ayan, yung kanyang bahay, ayun, oh. Naano yan ng bagyo, guys. Natanggal yan yung mga bubong niya. Kawawa naman nga. So ngayon, nilalagyan niya naman ng ano, ng buhangin sa taas. Kaya sana hindi na mag-ano. Oh, dito sa mga kapitbahay, ayun, ito yan, oh, kapitbahay namin yan, guys. Oh, yung kapitbahay namin yan, oh. Mamaya lalagyan din, din nila yan ng ano, lalagyan din nila yan ng ano, ng buhangin din. Ayun, oh, yung buhangin nila, oh, ilalagay din nila yan dyan ng aking kapitbahay. Nagpiprepare lang dito yung guys, yung mga ano namin, preparasyon na sila. Sana hindi na matuloy, guys, kasi dito kakatakot naman dito sa amin pag nagbabagyo.